Kayo lang dalawot 'yan. Mapasok hmm. okay. tang lisan, ah. Pas. Mali <laughs> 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 ka dai. Mali sila. Gina-daden man ang video ko, oi. video. Asan? Uy, maganda yan ba? Maganda yung bulaklak na yan. Di, magdala ka ti. Maganda yung bulaklak na yan, yan. Ito, it. oh. Yan. Yan yung ka sa inkanto. Dahil kasama na na ako, ah. Ako yung baliin mo. Di, oh.